Hi guys! Welcome back to my YouTube channel, Glads Chavez. So for this video, isang tutorial na naman po ang ituturo ko sa inyo. At yan nga po ay kung paano natin ipapadala yung mga nag-order sa atin kahit po tayo ay isang affiliate ni TikTok. So bago po ang lahat, gusto ko lamang pong magpasalamat sa patuloy na sumusuporta at nanonood sa aking channel kahit sobrang tagal na po nung last video ko dyan. Maraming maraming salamat pa rin po. And <laughs> at ngayon po is isang tutorial naman po ang ituturo ko sa inyo. Pero bago yan, kung hindi ka pa po nakakasubscribe at bago sa aking channel, huwag mong kalimutan mag-subscribe and pa-click ng notification bell para lagi po kayo ma-update pag may mga bago pa akong i-upload na video. So tara na po, simulan natin ang tutorial na ito.
Hi guys! So ayan po, welcome sa aking screen. So punta po kayo sa inyong TikTok and click nyo dyan yung TikTok shop nyo guys. Ayan, andyan siya sa baba. And after nun, punta po kayo dyan sa basket. Ayan. And makikita nyo po yung mga nakalagay doon sa inyong TikTok shop. So ayan guys, if may o-order po sa atin, so makikita naman dyan. So i-click nyo yung TikTok shop and nandyan yung data ng ating mga umorder, kung ilan na po yung nasold natin, and yung kita natin nandyan din siya guys. So ang gagawin lang natin if may nag-order po sa atin, i-monitor nyo lang siya guys if na-deliver na po siya doon sa umorder. So ibig sabihin lang guys, wala na po kayong gagawin dyan, hindi kayo magpapak ng order. Hihintayin nyo lang pong madala sa umorder yung inyong product and i-check nyo lang po dyan sa data ninyo na matatagpuan naman po dyan sa ating TikTok. So, andyan siya guys. Ayan yung mga showcase niya. Ang mangyayari lang guys is, di ba po, promote nyo yung product. Ang bahala na dun, if makapagpa-order kayo, ang bahala na po dun is si seller mismo. Siya na po yung magpapak and magpapa-deliver, and gagawin nyo lang po is mamonitor nyo dyan sa data kung asaan na po siya para makita ninyo kung magkano na yung ibibigay na commission ni seller po sa inyo.
So, yun guys, ganun lamang po kasimple at kadali kung paano natin ipapadala yung mga nag-order sa atin bilang tayo po ay isang affiliate lamang. Huwag po kayo mag-alala kasi wala po tayong problemahin, as in, magpapromote lang tayo and bahala na po doon si seller. So, ayun po, nagpapasalamat lang po ulit ako sa mga patuloy na nanonood at sumusuporta sa aking mga YouTube videos dyan, lalo na yung mga tutorial ko po tungkol kay TikTok. Mag-comment lang po kayo dyan kasi binabasa ko yan and gagawa natin ng video. Magsisipag na po tayo ngayon and sobrang daming naganap talaga guys ngayon. Kaya ngayon lang po ulit ako nakabalik. So, muli po, maraming maraming salamat sa patuloy na sumusuporta at nanonood sa aking mga YouTube videos. Hanggang dito na lamang po ang video na ito. Sana po is may natutunan na naman kayo and magkita-kita po tayo sa susunod ko pang video. Mag-iingat kayong lahat. God bless and bye!